Hi guys! Siyempre, day 21 pa rin. Time check, 2 PM. At ayan na si baby chick number 8. Sinusubukan niya pa rin lumabas sa eggshell. At ayan, nakalabas na ang katawan niya. Yung ulo niya na lang ang hindi. At ayun si baby chick number 7. Nakalabas na siya sa eggshell. Ano, bilisan mo. Ginawa ko nga palang 1.5 times ang speed ng video para medyo mabilis. Mukhang iba nga talaga si baby chick number 8. Tignan nyo, T-Rex ata to eh. <laughs> At ayan na naman si Tien na napakaingay. Nakakita na naman ata ng pusa. Ayan, nahihiya tuloy ata si baby chick number 8. Ayaw niya na ipakita ang mukha niya sa mga kapatid niya. Naku, baby chick number 8. Hindi na ata excited sa'yo ang mga kapatid mo. Tignan mo, mga natulog lang sila. Hayaan mo, baby chick number 8. Mag-antay lang tayo. Baka mamaya pag may napisa, meron din dyan lumabas na kulay itim katulad mo. Kaya huwag ka na magtampo. Huy, alis na dyan. At ayan, nakalabas na sa eggshell si baby chick number 8. Ngayon, ang oras ay 5:30 na ng hapon. Pagtingin ko, ayan, ang dami nang napisa. Hindi ko na nabidyohan. 20 na ang napisa at 25 lahat ang itlog. Ibig sabihin, may lima pang hindi napipisa. At kung makikita nyo, meron na rin kulay brown at itim at meron ding mga puti. Kaya kayo, wag na kayong magchichismisan na hindi nyo kapatid kasi hindi nyo kamukha at kakulay. Kasi pare-pares naman kayong mga mukhang sisiw. At itong isang tong nasa harap, kala ko patay na. Tulog lang pala, ayan, nahikab pa. <laughs> Oh, tutulog ka na naman ulit. Ang tamad mo naman. <laughs> Ayan, mukhang magkakasundo na silang lahat. At wala na ring mga nagchichismisan. O sige na, antayin pa natin mapisa yung lima pang mga itlog. Day 22 na ngayon. At ngayong araw, ilalagay na sila sa kahon. Dahil aalisin na sila sa incubator at ililipat na sa kanilang bagong kulungan. At habang inililipat na ang mga sisiw at inilalagay sa kahon. At ayan, sayang, kawawa naman yung isa namatay. Nadaganan siguro. 21 na lang tuloy ang mga baby chick. Kasi yung tatlong itlog hindi na napisa. Kagabi hindi ko na nabidyohan. Tinignan namin yung tatlong itlog sa flashlight at nakita namin na wala na itong laman. Wala nang sisiw doon sa loob ng itlog. At meron pa diyang isang mahina na kailangan bantayan para hindi siya mamatay.